Oh, kakain tayo.
Ikaw kay.
Sarap.
Wala ka, nagasa! Wala!
Ano yun? Hungita na, subuan nyo na yan.
Wala man di, islam natin.
Bawi, bawi dyan.
Ay, bol, bahal gina yung kaldero mo na ang planggana mo na yaw.
Balik na dyan.
Ibalik yan. Sabi niya, ibalik daw.
Malaki ang kutsara. Mainit to.
Ano mo? Yumi, yun.
Mainit to.
Ay, mama.
Hindi, hindi, init.
Sayang ulam dyan, no? Ulamin pa. Kunin nyo yung ulam dyan. Tapos yung iba ibigay yan sa aso. Sabaw sa aso mamaya.
Himo balay ka. Yumi, himo be balay mo.
<laughs> Balay ano daw?
<laughs>
<laughs>
Di ako lang.
Ayun, balay mo mo.
So, tapos na ako kumain, guys. So, fresh yung aking uh, isda, inihaw, and then yung uh, gulay ko na itisim pa rin. Parang linapuhan lang siya, pero at least, ano, uh, mayroon akong ulam at saka hindi ako na-allergy. So, thank you, thank you talaga. So, ang aabangan ko na lang kung kailan ako makapira, saka ako magpa-cardiology. Ganun, guys. Para malalaman ko kung yung gamot ko na atorvastatin, telmisartan, kung continuous kong inumin. Nag-music na. Okay guys, maraming salamat.
Oy! Abala ka! Alin?
Ikaw pa ko.
Mm.
Hindi ka ko. Alin biya? Ang pakon na ka ogi.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Oh.
Sunog naman. Ay.
Wa pa.
Mm.
Ay pa, ikaw gusto.